So yun mga kataho, kamusta po kayong lahat? Sana po ay lagi kayong okay at masaya. So for today's video mga kataho, uh, gusto ko lang po sa inyong ipakita, i-share yung pong uh, naging uh, ganap po noong uh, birthday ng aking anak. Uh, nag siya po ay nag seventh birthday, so yan po yung kanyang mga regalo. Uh, yung mga sinasabing seven seven gift. So yan po, meron po ditong uh, anong tawag dito, mami? Kitchen uh, toy. Tapos may pulang teddy bear, uh, shopping, uh, uh, shopping uh, cashier machine. <laughs> Uh, tapos yung yan, madami. Tapos yung domino. Tapos yan, uh, laruan pa din. Tapos ari ilang uh, cash, tapos mga damit,
Tony. No.
tapos yung uh, mga ipit, herban, tapos bags,
Clips.
shoes, tapos yung uh, yun, underwear, tapos yung umbrella, payong, tapos yung, uh, yung tsinelas, mga sapatos, uh, mga cement footwear niya, sinasabi. So yan mga kataho. Yan po mga kataho, eh hindi ka naman uh, pinakikita para ipagmayabang. Uh, gusto ko lang, uh, natutuwa lang po si Taho Moto dahil sa kabila po ng ating uh, hanap buhay ay nag-iit po natin yung ating uh, ganyan na uh, minimiti po ng lahat ng bata yan, ganyan, magkaroon ng ganyan. Kasi hindi po lahat nagkakaroon ng ganyan, hindi po lahat eh nakaka-experience ng ganyan. Kagaya ko po, hindi po ako naka-experience ng ganyan nung bata po ako dahil po sa, sa kadahilan nga kami po ay muna magkapatid, medyo ano po yung aming pamumuhay, talagang ika nga eh talagang higip, gipit na gipit kami noon. Kaya sa mga anak ko na lang uh, pina uh, binawi para naman wag na lang maranasan yung uh, naranasan ko nung bata ako. Hindi ito mga katao sinasabi nating luho. Gusto ko lang sa, iparanas sa kanila na na sila eh sa kabila po ng aking hanap buhay, na simple ang hanap buhay pero nagawan po ng paraan. Yan po mga kataho ay sa tunay ay pinag-ipunan namin mag-asawa. Yan po eh sinimulan po namin, baka kulang-kulang uh, isang taon din mga kataho na inipon ko, inipon namin yan.
So yun nga mga kataho, uh, medyo naputol po dahil may dumaan po. So mga kataho, nasa ano na po tayo. Yung sinasabi ko nga, uh, gusto kong ma-experience sa mga anak ko na magkaroon sila ng ganyan dahil hindi ko nga naranasan ng ganyan, mag-birthday. At kung minsan nga mga kataho, <laughs> nakakalungkot, nakakalimutan ko pa ang aking arawan. Dahil nga, ewan, siguro dahil nga ako hindi nakaranas ng ganyan mag- mag-birthday. Ito pinapakita ko lang, uh, kumbaga ito ay pinaka-documentary ko na din. Balang araw, pag lumaki na yung mga anak ko, meron silang babalikan na mapapanood nila nung sila bata para nakaranas sila ng ganyan. So mga kataho, ah, para ma-inspire din kayo mga kataho, pag may mga gusto kayo sa mga anak nyo, gaano man ka, gaano man kahirap yung trabaho at gaano man kaliit yung kita, pag madami pong dala, madami rin kita. So ngayon po, ah, oras naman po yung ito para ating interviewin yung aking anak, para kung ano ba masasabi niya sa kanyang birthday, kung masaya ba siya o malungkot. So anak, i-interviewin ka ng daddy ha. So, anong masasabi mo anak sa birthday mo? Na ang dami mo regalo anak. Anong masasabi mo?
Nagpapasalamat po ako sa Lord dahil binigyan niya ako ng mabuting magulang.
Yun.
Tina, tinupad po ni na Daddy kahit masyado pong gastos ng gastos si na Daddy, pero nakaya pa rin po ng kanilang buhay kahit kahit ako, kahit po si na Mami ay wala masyadong pera, pero pinag ginawan po nila ng paraan para
Mm-mm.
Nag-ipon, nag-ipon
para matupad po yung birthday ko. Amen.
Mm. Mm.
Sa lahat pong dumalo sa birthday ko at nagregalo po sa akin. Thank you po. God bless.
Ay, masaya ka naman.
Apa.
Ayun. So yun mga katao, in-interview po natin ating ang aming bunso sa kanyang birthday. Masaya daw po siya.
At yan nga po, at naigit, uh, sinabi po niya dito sa video na to, hindi po namin siya tinuruan ha, uh, yun lang po sa gusto niya lang na sabihin. So yun lang mga kataho, uh, gusto ko lang po i-share at nagawan to ng uh, maikling video. Uh, so sana po ay uh, nagustuhan nyo yung uh, maikling video na to at nawa ay magkaroon din ng uh, at magsilbing inspirasyon din sa bawat magulang na simple din ang pamumuhay. Uh, yun, yun lamang po. At lagi po kayo mga kataho mag-iingat at lagi kong sinasabi na sa kalsada ay lagi po magbabaon ng maraming pasensya at ma nang maiwasan lagi po ang aberya. So yun lamang po. God bless you po.